Hello guys, good afternoon. Magtatanim pala ako guys ng giant. Dito uli ako guys sa aking farm. <laughs> Ganda na guys, so ang daming snake plant. Yellow naman guys itatanim ko. Ito yung tinanim namin guys sa nakaraan, no? Parang crocodile, blue shade. Ito naman guys is merong yellow sa gilid. Yan guys, tatlong puno lang guys sa bawat paso. Kasi dalawa tong paso guys na malaki. May nagbigay lang nito guys sa akin ng paso. Nagbawas siya sa bahay nila kasi medyo lumakas yung paninda nila, nag-extend sila. Medyo nagno-normal na kasi ngayon guys, kaya nagbawas siya ng paso. Ito guys. <clears throat> Ito guys, dito ko ilalagay guys, oh. Ayan. Maganda rin tong yellow guys. Yun nga lang medyo madalang to rito sa Maynila. Tsaka minsan kasi may nangunguha. Minsan siguro guys, kunyari may project sa school, papadala yung teacher, pwedeng <laughs> hindi natin alam guys. Ganun talaga. Kasi labas to guys, kaya kung may manguha man, hindi mo na control. Wala namang bantay. Lalo na kung wala pa siyang ganong yellow. Ayan guys, oh. Tapos na guys, oh. Ayan, ang taas guys itong isa. Aayusin ko na lang guys. Pagka tapos kong mag-video. Kasi wala akong videographer guys. Lumuwas si Ruben sa Maynila. Ayan guys, oh. Ayan, ang ganda nito guys. Kasi mataba naman lupa dito guys. May mga vermicast to guys, yung parang dumi ng bulate. Saka yung nabulok na dahon. Ayan guys, oh, ganda guys, oh. May parating palang bagyo ngayon guys rito sa Luzon. Baka bukas ang dating guys. Sana mag-ingat po tayo. Mabigat pala guys yung tama sa Cebu. Kala mo dinaanan ng tidal wave yung mga bahay. Yun guys, ay dala ng global warming. Kaya malalakas guys ang bagyo. Kasi habang umiinit guys ang mundo, lumalakas rin yung bagyo, lumalakas ang hangin. Naalala ko nga dati guys, sabi ko sa inyo, di ka ada 70 eh. Signal number 3 lang. Ang bagyo noon guys, halos 70 kilometers lang, 80 kilometers per hour, ganun lang. Mahihina lang. Kaya pwedeng ang bubong mo is kahit pawid-pawid lang. Ngayon guys, pag bubong mo guys ay pawid, ay <laughs> sandali lang yun halukayin ng malalakas na bagyo. Kasi kung yung yero nga napupunit, ayun pa kayang pawid lang. Kagandahan lang guys sa pawid, madali mo naman siyang palitan kung sakaling masira. Nga lang, siyempre bibili ka rin ng pawid. Medyo magastos. Kaya yung iba guys sa amin, slabs na eh. Slabs na. Semento na. Second floor, semento na. Para dumaan mo ng malakas na bagyo.
Walang sira sa kanyang bahay. Maliban na lang kung bumagsak yung nyog, abutan ka ng nyog. Kaya mga nyog sa tabi ng bahay, dapat pinuputol yon. Kasi delikado pag may nyog guys sa tabi ng bahay. Pag bumagsak ang nyog at tumama sa bahay, naku, wasak yung bahay mo. And guys, 3 minutes na guys. Ito lang ida-download ko ngayon guys. Pagtanim ko ng giant na snake plant na kulay yellow. Oh, ang ganda na guys. Ayan guys. Ah. Dalawa sila guys sa malaking paso. Oh. Ang dami ko ng snake plant dito guys. Oh, ayan. Oh, mga giant guys. Oh, oh ayan. Yung green. Ito guys, may gulong. Kay Anton ito, dalawa binigay sa akin. Ito yung isa. Dadalhin ko pa ito ron guys sa kanto. Wala namang tanim dyan. Pinasok ko lang yung ano, container. Ito guys, giant din. Ang ganda oh. Oh, may giant pothos guys. Dadalhin ko yan doon sa puno. Ito pala guys yun, na-propagate ko na giant pothos oh. Oh, may sibol na guys oh. Oh guys oh, may sibol na oh. Ayan, may tubo na. Isang dahon lang ang tanim niyan guys. Siguro mga 2 linggo na yan. Kaya ayan oh, may tubo na. Ayun yung isa guys oh. Oh. Tubo na rin. Ito. Oh, ito guys, may tubo rin oh. Ayan. Ayan guys oh. Oh. Dahon lang yan guys oh. Ayan, may mga sibol na guys oh. Ayan. Pwede na to guys itanim doon sa puno. Ayan, giant pothos guys. Propagate din ako para bawat puno dito merong pothos. Ang problema ko lang guys, may namumutol. Minsan nakaka-stress din kasi tagal magpakapit sa puno. Kasi ang ganda niya na tignan guys pag nakakapit sa puno. Kaya siguro yung iba, walang ganon, pinuputol. Okay, hanggang dito na lang guys. Paalam na sa inyong lahat. Paalam niya, giant snake plant. Paalam, ingat po tayo sa bagyo. Bye-bye na po. Salamat po uli sa suporta.